Hello mga ka-vlog, magandang gabi. Ito, 8:43 na ng gabi. 8:15 pala. Mabilis lang tong vlog natin. Ang topic natin pa rin ay tungkol sa ating ipon challenge. Gamit yung mga basyo ng bote, lata at karton. Pakita ko lang sa inyo mga ka-vlog. Dahil sa kaipon ko, nakabili na ako ng, pakita ko sa inyo. Hindi ng aso ah. Ito ng kiluhan. Bago lang yung kiluhan, marumi lang tong lalagyan. Pero yung kiluhan bago. 1,000 plus yan. Ano ba ang mga kinikilo natin? Ito, kinikilo natin ng mga plastic bottle. Kinikilo natin ng mga lata. At pati karton. Ito yung karton. Yan. Pinaalis ko yung aso. Nilagay ko muna sa bahay ng aso. Yan, ito ang karton. Diyan, dito ko muna nilagay sa tulugan ng aso ko. Ang isang kilong karton ngayon nagkakahalaga ng sa pagitan ng 3 pesos hanggang 5 pesos. Ang kilo naman na itong pet bottle, yung mga mineral water, ang isang kilo nasa halaga na 6 pesos hanggang 8 pesos. At ang lata naman, nagkakahalaga ng 4 pesos ang isang kilo hanggang 10 piso ang isang kilo. At itong bote naman, pag itong maliliit lang na soft drink, piso lang ang isa. Ganon din tong Red Horse na maliit. Piso rin isa. Red Horse 500. Pero itong grande, 3 piso ang isa nito. At ito namang Mountain Dew na malaki. Mga malalaking soft drinks, 2 piso isa. Yan lang mga ka-vlog. Nag-iipon tayo ng bote, mga lata, plastic bottle, at karton. Para yung mapagbilan niyan ay iniipon natin, ginagawa natin 20 pesos. Ayan ang mga 20 pesos. 1, 2, 3, 4, 5. Limang pita yan. Nilagay ko sa lalagyan ng pita. Itong limang to. Itong isang ganito, nagkakahalaga ng 200.
Kaya ang isang hilera nito, isang hilera, 200, 400, 600, 800, 1,000. 1,000 ang isang hilera. Eh, dalawang patong yan. Meron yan sa ilalim. Ayan. Kaya ang isang hilera, 2,000. Kaya ito, 2,000, 4,000, 6,000, 8,000, 10,000. Kaya itong isang ganito, 10,000. 1, 2, 3, 4, 5. Limang 10,000 yan. Kaya as of today, June 30, katapusan ng buwan, umabot na sa 50,000 ang naipon natin. Gamit lang niyang napagbilan ng mga plastic bottle, lata, at bote, at yun, karton. Like, share, and follow nyo lang. Sana maka-inspire to sa mga tao na kahit barya-barya, dumadami rin. Basta consistent lang. Tsaka kailangan sa tao, yung mindset natin, baguhin natin. Kung meron tayong goal, meron tayong mararating. Step by step, little by little. Ganyan lang mga ka-vlog. Natutunan ko rin yan sa YouTube. Ginagaya ko lang rin sila. Pero totoo pala. Like, share, and follow.